Diba? Yung pagkakaiba nila, no? Darating ang panahon pag naging magulang na rin sila, doon nila marirealize, no? Nagawa natin lahat para sa ating mga anak. Ano yung dala mo?
Ayan, ang dami.
Ay, ano mo? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Malakas ang hangin ngayon kaya voice over muna tayo. Yan, nakabili ako ng tatlong filter dito sa Home Depot. Ang bili ko nga pala rito, eight dollars and eighty-four cents. Yan, itong tatlo na to. Uh, ang bawat isa nito ay tumatagal daw ng ninety days. Pero ginagawa ko, thirty days lang, palit kaagad ako para mas maganda yung daloy ng hangin. Merong mga mahal nito, isang piraso lang, inaabot ng mga thirty dollars, no? Pero magandang klase raw yun, quality, gano'n. Pero para sa akin eh, parang basta ano, importante may filter, no? May filter. Ito kasi, ang regular price nito nasa sixteen dollars. Dati fourteen dollars lang to eh, nagtaasa na. sixteen dollars lang to. Tatlong piraso. Eh ngayon, nag-sale, wala pang ten dollars, tatlong piraso. So tatlong buwan nating magagamit to. Let's say sabihin natin eh, December, January, February. O, di ba? Ayos to, good deal. Ayan o, kita nyo? Ayan o. Yung doon sa mga hindi nakakalam, itong filter, dito yan natin ilalagay, oh. Yan ito. So pinalitan, nilagay natin to, itong filter natin nung July nineteen to twenty twenty-three. Kumandar na nga pala yung ating ano, no, furnace heater. Ayan, may apoy kung napapansin nyo. Ilang beses ko nang pinakita to, no, pero para sa mga ngayon lang nakapanood, ayan, may apoy yan. So dito dumadalo yung apoy. Ay, yung ano, yung init ng hangin, aray ko mainit, huwag mo hawakan niya, mainit yan. Yan. So yung furnace heater ko, luma na to mga kainags, ano, mga nineteen eighty-nine yata to, nineteen ninety nung nagawa. Ah, yung ano, uh, nilagay. So okay pa naman, okay pa yung performance niya. So may mga nagsasabi kasi na palitan ko na raw yung furnace heater ko. Eh hindi pa muna mga kainags, no, as long as wala pa naman akong, wala naman, wala naman akong problema dito sa furnace heater ko eh. Maganda pa naman yung performance niya. Ah, nagbibigay naman ng warm, ng init dito sa loob ng bahay pagka winter. So it's not time para palitan pa. So papalitan ko na lang yan pagka yung talagang nakakaramdam na ako ng problema or meron na ako napapansin na problema, no? Pero sa ngayon, so far, okay pa naman yung performance niya. Kaya okay muna yan, stay muna siya dyan. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung ano. Ayan, oh, kita nyo. May mga dumi-dumi na, no? Ayan, oh, dumi-dumi, oh. So yan yung ano, yan yung purpose ng ano, no? Nung filter natin.
Yan, lagay mo natin, umaandar yung ano eh. Umaandar yung ano, umaandar yung heater, ano. O, yun, papakita ko lang sa inyo yung diferensya, no? O pagkakaiba, di ba? Ito brown na, yun, mga malinis pa, oh. Balik muna natin dyan. Tapos nilagyan ko rin ng change kung kailan papalitan. December fifteen, twenty twenty-three yung palit nito. Yan, so papakita ko lang sa inyo, kunin na natin to. Huminto na yung furnace heater na sa pag-apoy, no? Ayan, oh, kita nyo, dumi, no? O yan, lapag natin dyan, no? Oh, di ba? Yung pagkakaiba nila, no? Yan yung luma, ito yung bago. O yan, no? Yan yung diferensya. So yan ang purpose ng filter natin mga kainags, ano? Kasi pagka walang filter, yan ang mga dumi-dumi na yan, papasok sa loob ng bahay natin yan, ano? Masisinghot natin yan. Yan, tapos ito yung ilalagay natin dito. Dito. Although ano naman, meron pa rin naman papasok na alikabok dito sa bahay, pero hindi one hundred percent lahat ng dumi alikabok ay papasok sa loob ng bahay. Kahit papaano, sabihin natin, ninety percent masasala ng filter. So yun yung purpose niyan, mga filter na nilalagay natin, ano. Yan. Yan yung Alberta Furnace Cleaning mga kainags, ano. Yan yung naglilinis ng mga furnace heater duct. Kasi syempre sa sobrang katagalan, yung mga duct, yung mga dinadaanan ng heater, eh, dum, nag, ano, nag, nagkakaroon ng maraming dumi. Minsan na nakakasagabal yun, no, sa pagdaloy ng ano ng mga na mainit na hangin papasok sa mga loob ng bahay natin. Kaya dapat talaga linisan para syempre yung mga alikabok hindi pumasok sa loob ng bahay natin. At yun yung isa sa mga dahilan yung binili nating uh, filter kanina, para masala niya yung mga mga dumi na pumapasok sa loob ng bahay natin. Syempre pagka walang filter, eh syempre papasok yung mga dumi lahat. Tapos eh sa loob ng bahay natin eh masisinghot natin yan. Kaya minsan eh magtataka eh, puro kulangot yung ilong natin sa sobrang dumi. <laughs> Kasi walang filter. Yan. Tanggalin ko na muna yung salamin ko at hindi na masilaw rito. Medyo nakababa na si Haring Araw. So yun nga pala, no? Uh, kung natatandaan nyo, kung naalala nyo yung ano, no, yung Yolanda. Bagyong Yolanda, no? Sampung taon na pala yun. Grabe. Di ba ano yun? Uh, November twenty thirteen. Yan. So syempre maraming hindi makakalimot niyan, ano? Dahil matindi yung bagyong pinagdaanan natin na yun. Matindi yung bagyong Yolanda na yun. Grabe yun. At hindi hindi ko rin makakalimutan yun. 'Di ba? Kasi yung bagyong Yolanda na yun, isa yun sa mga naging dahilan kung bakit eh, nabigyan kami ng ano, no, magandang pagkakataon para makapag-apply ng permanent residency dito sa Canada. Yan, dahil doon nga parang nagkaroon ng ng ano, no, pagkakataon na bigyan kami ng kaming mga ano, hirap na hirap sa pag-apply ng permanent residency. Oh. Nabigyan kami ng pagkakataon. Yan, dahil nga ron isa, isa, isa sa dahilan yung Yolanda.
At syempre, di ba, balitang balita sa buong mundo yun, eh, balitang balita ang nangyari sa Pilipinas, ano? Grabe yun. twenty thirteen, nakalain mo, sampung taon na. Ganon kabilis ang panahon. Tapos uh, sampung taon na rin yun nung umuwi ako ng Pilipinas, ano? Umuwi ako December. Dalawang buwan ako sa Pilipinas noon. Grabe, oh. Tapos ang pinagkaabalahan ko sa Pilipinas noon, actually sa Nueva Ecija ako nag-stay, no? Kasi doon, nandun yung family ko eh. Doon nakatira yung biyenan ko. Ayan, kasi kaya doon na rin tumutuloy yung ano, yung aking mga anak. Hindi na sa Cavite, lumuwas na sila papuntang Nueva Ecija. Kasi wala na rin trabaho yung mahal na rin ako nung time na yun, eh, no? Tapos nung nandoon na ako, naku grabe. Sobrang saya nung nakita ko yung mga anak ko, sobrang saya nung nakita ko yung asawa ko. Siyempre limang taon, ano, mula nung hindi ko sila nakita personal. Mabuti na lang merong Skype. May Skype na nung araw na nun. Hindi katulad nung araw, di ba, mga nineteen seventies, nineteen eighties, di ba, dati telegrama lang. Sulat, di ba, susulat ka lang. Susulat ka lang sa abroad, di ba? Tapos ilang buwan bago dumating. Ngayon high-tech na, eh, no? So mabuti naman nung nag-abroad na ako, pumunta na ako ng Canada. Anytime, madali na lang. Gusto namin mag-usap sa Skype, yan, video call, yan, dali na lang. Kaya hindi rin ako masyado nahirapan noon, eh, nung nahiwalay ako sa family ko, ano. Bilis, bilis lang ng panahon. Ganun lang kabilis ang panahon. Actually, actually nga, no, mga kainags, ano, yung mag-ina ko, sinundo ko yun sa Pilipinas para pumunta rito sa Canada. twenty fifteen, Mayo. May twenty fifteen. Hmm. Eh, ilang buwan na lang, twenty twenty-four na. Magna nine years na sila rito. Tapos maya maya, ten years na sila rito. Grabe. Kaya ganun kabilis ang panahon. Especially dito sa Canada. Sobrang bilis ng panahon. Sobrang bilis. Hindi mo talaga ma mamamalayan. Grabe. Pagka dito sa Canada, mga kainags, ano, yung trabaho ka ng trabaho rito, puro ka trabaho, hindi mo mamalayan yung mga anak mo malalaki na. Totoo yan, mga kainags. Hindi mo mamalayan mga anak mo malalaki na. Grabe, grabe rito. <laughs> Akalain mo yung uh, pagdating nila rito ng twenty fifteen, yung mag-ina ko. Ay, grabe. Parang iniihipan lang ng hangin. Pag hindi mo na-enjoy ang buhay mo rito, ibig sabihin pag hindi mo na-enjoy, trabaho ka ng trabaho, trabaho ka ng trabaho, trabaho ka ng trabaho. Kaya lang, ang kapalit naman, syempre, pag trabaho tayo ng trabaho, yung oras natin sa mga anak natin, yung oras natin sa family natin, konti lang. Kaya hindi natin namamalayan pagdating ng panahon, yung mga anak natin malalaki na pala. Tapos sasabihin natin, sa bandang huli, ano, Kung maibabalik ko lang sana yung mga time na maliliit pa yung mga anak ko, gagawin ko. Bibigyan ko sila ng oras. Pero huli na lahat. Huli na lahat mga kainags, no? Dahil hindi na natin maibabalik ang oras. Hindi na natin maibabalik yung mga anak natin na maliliit pa sila. Hindi na natin maibabalik yun. Kaya, <laughs> ay di ba ako nga sa akin nga, di ba sabi ko, kasi ako iniwan ko yung family ko, di ba? Yung mga anak ko maliliit pa, iniwan ko sila. Pero kaya ko naman sila iniwan, kasi nga no choice na ako, nawala na ako ng trabaho sa Pilipinas. Hindi na ako makakita ng magandang trabaho na sapat ang sweldo. Siyempre mga anak natin lumalaki yan. Pagka lumalaki yan, eh, lumalaki rin ang gastos natin. Hindi na po pwede yung sweldo natin per day sa Pilipinas. Kaya kailangan gumawa ka talaga ng paraan. So sa akin naman, nagsakripisyo ako at hindi naman ako nagsisisi kasi para naman sa kanila to eh. Maari ngayon, hindi pa nila alam yung ginawa ko or hindi pa nila alam yung mga pinagsasabi ko. Darating ang panahon pag naging magulang na rin sila, naging parents na rin sila, nagkaanak sila, nagkaasawa sila, eh doon nila marirealize, no, kung ano yung mga pinagdaanan nating mga magulang. Ginagawa natin lahat para sa ating mga anak. Pero importante ngayon mga kainags, salamat sa Panginoon kasi syempre para sa akin, settled na ako eh, no? Settled na ako. Kumbaga ako, ginagawa ko na lang yung gusto ko. Ginagawa ko na lang kung ano yung magpapasaya sa akin. Yan, katulad, katulad nitong vlogging. At syempre maraming maraming salamat sa inyo. Nandiyan kayo, kasama ko, kasama ko kayo. Yan. Kaya, kaya ko lang naman sinasabi ito kasi nangyari sa akin mga kainags, ano. Sabi ko nga eh, lagi ko sinasabi sa mga kasama ko, no, mga kaibigan ko, kung, kung merong itatanong sa akin at kung meron akong hihilingin na isang bagay, isa lang hihilingin ko eh, no? Kung maibabalik ko lang ang panahong mga bata pa yung mga anak ko. Yun ang hinihiling ko. Siyempre, pero ano na yun, except na, except, exempted na yung ano, yung health. Yung health talagang, talagang siyempre eh, number one sa listahan natin yun, ano. Pero siyempre, isa pa, yun na nga sinasabi ko, kung ako ang uh, tatanungin, pag, pag ibinalik ba ang oras, ano yung hihilingin kong uh, pagkakataon? Yun na nga. Kung maibabalik ko lang ang ikot ng mundo, ako sana ah. <laughs> Hindi ko na alam ang kasunod. Buisit. <laughs> Alam niyo naman, puro intro lang ako. <laughs> Hindi ko na alam kung paano tapusin. Tapos uh, minsan, pagka katulad niyan, wala tayong gloves, ano? Hindi tayo nagsuot ng gloves. Malakas yung hangin. Yung hangin talagang humahagip, huma, humahagupit yan mga kainags, ano? Parang latigo yan. Kaya minsan magtataka ka, yung mga kamay mo, yan, katulad yan, mga joints joints na yan, magugulat ka na lang bakit may dugo. Kaya katulad yan, oh, may dugo, ganyan, oh. Minsan ano yan eh, sa gawa ng ano, no, hapdi nung palo nung hangin.
Yan, oh, mga ganyan. Magugulat na lang ba't may mga dumudugo sa kamay mo. Eh, yan, isa sa mga dahilan yan, yung hanging mahapdi. Sobrang lamig pag pumalo sa mga balat natin, ano. Nakalimutan ko kasing kumuha ng gloves eh. Kasi minsan marami na akong gloves dito. Eh, madalas mangyari eh, nalalaglag yung isang piraso. Ilang beses na na ako nalaglagan ng gloves dito. Dito na tayo sa bahay, no? Kita nyo naman, ano? November na mga kainags, oh. Wow, wala pa rin snow. Ganda tingnan. Oh. Hello. Hello. Wait, wait. Dali lang, sandali. Hello, Sayan. Ay, mga baby boy, baby girl. Alis ka na. Yeah. <laughs> Kumusta? Na-miss mo ako, baby boy? Huh? Ikaw, Sayan. Ah, Saya. Ha? How's my Saya? How's my Saya? Laki-laki na ng baby ko na yan. How's my Saya? Big girl. Big boy. The jealous guy. <laughs> Selos. Kaya ako nabanggit yung ano kanina, yung Yolanda, no, na is sampung taon na. Kasi nga nung nagbakasyon ako sa Pilipinas mga kainags, ano, dalawang buwan, di ba? So, ang isa sa mga pinagkaabalahan ko doon nung nandoon ako para hindi ako mainip, ano, yung kasi di ba nung Yolanda, marami mga punong bumagsak. Mga puno, di ba? Mga sanga ng mga sanga ng kahoy, bumagsak, naputol. So, kasi sa probinsya, sa Nueva Ecija, doon sa mga lugar na yan, malalaki mga lupa ng mga bahay dyan eh. Siyempre, pag malalaking lupa, may mga puno. <laughs> Kaya yun, mga bumagsak yung mga sanga ng kahoy, naputol. Ang dami, no? Ang dami dun sa likod, sa harap, at saka sa gilid nung ano, bahay nung biyanan ko. So, isa sa mga pinagkaabalahan ko, pinagpuputol ko yung mga ano, mga sanga ng kahoy na bumagsak. Eh, yung mga sanga ng kahoy dun, hindi lang naman basta sanga ng kahoy. Malalaking sanga talaga yun. Malalaking sanga ng puno ng kahoy. So, ang ginawa ko nun, pinagpuputol ko yun, mano-mano, mga kainags. So, gamit ko yung gulok. Yan, katulong ko rin yung dalawang bayaw ko doon eh. Uh, pinagpuputol namin, ano. So, sa loob ng dalawang buwan na yun, naayos na nalinis namin, ano. Kasi nung dumating ako doon, parang nakaipon na, nakaipon na yung mga sanga ng kahoy. Pero hindi siya putol-putol. So, ang ginawa ko, yung parang ganito, oh. Yan, oh. Yan, ganyan ang ginawa ko mga kainags, ano. Pinagpuputol ko, tapos inorganize ko. Ganitong ginawa ko, ganyan, oh. Yan, oh, mga ganito, mga ganitong sanga. Pinagpuputol ko, pero yung mga ganito kalalaki, hindi na kaya ng ano yan, ng ng ano no, ng ng, ng gulok. So yung mga ganito lang, mga ganyan, mga ganito. Ang ginamit ko naman sa mga malalaki, may palakol kasi doon eh. Yun ang ginamit ko, palakol. Yung iba naman pinagtiyagaan ko, tap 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 hanggang sa maputol kahit yung ganito rin kalalaki. Yan, ganyan ang ginawa ko mga kainags, ano, naka-organize. Yan, oh, ganyan, ganyan. Yan. Pero ito hindi naman naka-organize na to kasi nga 'di ba nung ginawa natin yung gate na yung yung bakod natin, kaya dito natin nilipat.
Yan, ganyan ang ginawa ko noon. Pinagpuputol ko mano-mano. So natatawa nga ako kasi yung yung gulok, yung gulok, yung itak, sumuko sa akin mga kainags, ano, bumigay sa akin. Eh, ikaw ba naman, pukpok ka ng pukpok ng pukpok, kakaputol ng kahoy, yung, yung bakal ng, yung gulok, tumalsik eh. Bumigay sa puluhan, no? Nawala sa puluhan, yung puluhan, yung hawakan. <laughs> So ang ginawa nung biyanan kong lalaki, si tatay, uh, pinagawa niya, pinahigpitan niya uli yung gulok, no? Tapos eh, yun, nung mahigpit na, binanatan ko uli ng binanatan. Kasi parang libangan ko nga eh. Para ano, para luminis na rin yung ano, yung lugar doon, ano. Bawang. Yan, naalala ko nung ano, no, nung pumunta ako ng Canada, hindi ako marunong magluto nun talaga. Ang alam ko lang lutuin nun, yung kanin. Yan, tsaka yung syempre mga pinipirito, yan, alam ko yan. Pero yung mga adobo, mga ginataan, wala talaga, hindi ko alam yan mga kainags, ano. Uh, gusto lang din natin magpasalamat sa mga nagpalaki sa atin, ano? Nagpasala, uh, nagpalaki, gumabay. Yan. Eh, syempre, nung kabataan natin, eh, syempre, palibasa lalaki. Hindi naman lahat ng lalaki katulad ko, no, mga pasaway. <laughs> Pasaway kasi ako nung bata ako, mga kainags, ano. Eh, syempre, siguro ganun talaga. Karamihan sa mga bata, ganun, pasaway. Pero syempre, pagka tumanda na tayo, marirealize natin yung mga pagkakamali natin. At syempre, pinagsisisihan naman natin yun kasi nga bata pa tayo, eh, no? Pero ngayon, syempre may edad na tayo. Syempre, pangit naman kung yung ugali natin ng batang pasaway, eh, ngayon pasaway pa rin tayo. Pasaway nga ba ako hanggang ngayon? Mukha, eh, no? <laughs> Tapos lagyan na natin itong ano, no? Yan, pamintang buo. Tsaka itong bay leaves. Actually, itong ginagawa ko na to, <laughs> kakatapos ko lang manood ng ano, no? Panlasang Pinoy. Yan, lalagyan na natin ng toyo, no? Yan, mekos-mekos na ulit tayo. Yan, so ito na yung ating ano, adobo. Ano yung dala mo, ma? Adobo? Adobo yung dala mo?
Inubos niyo na may sopas ko.
Hindi, nandiyan sa fridge yung sopas mo.
Nasaan?
Ang bihira, eh, nagluto ako adobo. Ito adobo ko, oh.
Saan ko lang ulam bukas?
Hmm? Ang daming sabaw, oh.
Adobo.
Slow cook to. Oh, masarap yan, mga tender yan, oh. Ang bihira naman.
Adobong baboy. Asa yung sopas nilagay mo sa ref?
Ha? Sa fridge. Para hindi mapanis.
Ah, saan doon? Ah, saan? Ba't wala?
Sa fridge mismo, doon sa, sa freezer.
Saan, sa, ba't nilagay mo sa freezer?
Hindi, para ay madami yun eh. Para kung sakaling gusto mong anuhin, initin, oh, kunin mo sa fridge, lagay mo doon.
Sa ano lang yun?
Ang bihira. Meron pala rito. Nagdala ka pa, oh. Adobo din? Naku.
Adobo ni Richard.
Mas mukhang masarap to mga kainags, ano? Kasi ako wala akong tiwala sa luto ko eh.
Ah, saan yung ano to?
<laughs>
Ah, sa fridge.
Sarap nito.
Ah, nilagay. Ano niluto mo rito?
Saan?
Dito.
Eh, hugasan ko na mamaya yan.
Hugasan mo na yan. Oh, yan.
Yeah. Pero masarap to, may sabaw to ma, oh.
Daming ulam.
Ito kasi ano to, adobong walang sabaw, no?
Hmm.
Mmm, nako, sarap. Hmm?
Nasa mga Asan ba?
Mm-hmm. Sarap.
Oh, mag-ano ka na. Maglagay ka na sa lagayan mo.
Gusto mo? Adobo? O, kain ka na adobo.
Ayan, oh, ang dami.
Kain ka na adobo.
Adobo pa.
Kain ka na tayo. Ayan na, adobong ano. Ayun, ako yung nagluto.
Saan yung Gusto mo yung sa papa mo?
Ako yung nagluto niyan. Ayan, may uwi ng, ma ng mama mo.
Adobong masabaw.
Ba't ang dami?
Eh, gusto ko.
Oo, walang kumain eh. Alam mo naman yung mga tao dun. Hindi sila maano.
Saan? Sa restaurant. Baka nagsawa na kasi sa restaurant.
Dito na lang kami kakain bukas.
Ay, mag magdadala ka pa. Magbaon ka na lang.
<laughs>
Magbaon ka na lang.
So, kain muna kami mga kainags. Sandali lang.
Nagdadala ka ba ng sopas kanina?
Oo, eh wala akong lalagyanan eh. Wala akong lalagyanan ng ulam.
Walang ulam. Ako, kumain ka na, te.
Pati ba naman lagayan? Problema. Diyos ko.
<laughs> So, kakain muna kami mga kainags. Sandali lang, ha.
Tayo mga sopas.
Gutom na gutom si Mahal na Reyna. Galing sa trabaho, pagod eh.
Pagod. Tapos,
Ah, tara, kakain tayo. Yung sopa, sarap niya, no?
patayin ko muna.
Ah, sige.